From Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saan sa dako man ang ating mundo, sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. Uh, share ko lang sa inyo kung paano tayo mamimitas ng kalabasa. So, ang variety po nito mga kapwa ko ka-farmers ay Suprema F one ng S U Seeds Company. Okay, so sa ngayon nasa eighty-six days po siya ngayon. So ito po ang tamang kulay, no, sa pagpipitas ng kalabasa mga kapwa ko ka-farmers, no. So asahan siguro yung kalabasa na ating pinipitas ngayon ay hindi po siya bababa sa fifteen tons hanggang twenty tons. So ganyan karami mga kapwa ko ka-farmer. So sa pagpipitas po ng uh, kalabasa mga kapwa ko ka-farmers, kailangan yung ano pungango niya ay ano po mga ganyan, no. So papakita ko sa inyo. Parang malinis po mga kapwa ko ka-farmers at hindi po siya masasamad, hindi masak o matatamaan yung isa. So kailangan lantip, no, ang pagpipitas. Okay, so ang lawak po ng taniman ng kalabasa hindi po kumulang uh, sa one half hectares. So asahan natin ay nasa fifteen to hanggang twenty tons po kasi sobrang hitik po sa bunga ang kalabasa na ito mga kapwa ko ka-farmers. Parang dami, magka kung tingnan na natin, no, magkatabi, no. Oh. Tingnan nyo sa dalawa, no, tatlo, apat, lima, anim. So magkatabi lang. So ganyan kahitik sa <laughs> bunga si Suprema F one. So lagkit po ito mga kapwa ko ka-farmers yung variety na to na Suprema. Okay, so meron kami dito nasa eighteen katao, no, ang nagpipitas ng kalabasa. So tingnan nyo mga ta- okay. So ganyan karami din. So sa umagang ito, yun ang may uh, ibahagi ko sa inyo ang pag-harvest ng kalabasa na ang variety nito ay Suprema F one. So mas maganda mga kapwa ko ka-farmers, no, ang uh, three, four, five, six na size sa kalabasa natin pisasin. So yung mga six kilos mga kapwa ko ka-farmers, ganyan din kalaki, no. So ganyan kalaki ang six kilos. Then yung mga nasa four kilos, ganyan din kalaki. Yun ang four kilos. Yung mga five kilos mga kapwa ko ka-farmers, check ko lang. So ganyan din kalaki ang mga five kilos na kalabasa.
Oo.
Atang kay tanang galubi pa dito na gid sikukan.
Oo.
Oo, na. Ito Turay oh.
<laughs> Nadana pata dia kabuok.
Ha?
Upat na kabuok. So, tingnan nyo, alam na nila mga ka-farmers, oh.
Live na.
Ah, video lang. Nawa na out ng signal. So ito, oh,
Nalimot na ko no, mag-live ka.
super ganda po. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Lusong bulsa oh.